Okay mga mamshies, story time muna tayo. Let's talk about pneumonia. So, sino dito yung mga naka-experience same sa akin na nagkaroon ng pneumonia yung baby nila pero walang ubo, walang sipon, walang lagnat, malakas naman kumain, dumidede, active siya, ganun. Pero merong isang bagay na hindi nagpakampante talaga sa atin. Yung parang sinasabi na, wait, hindi ito normal. Ito yung parang umiiri-iri siya pero hindi naman siya magpupupo. Yung parang nag-grunt siya tulad nito. <laughs> Tapos hindi naman siya magpupupo. And then, meron akong nakakapang mga small bumps dito sa likod ng tenga niya. Yung mga parang bilog-bilog. So, eto na nga, dinala ko na siya sa pedia and then pina-check up ko. Pero upon check up ng pedia, di ba, in-stethoscope yung dibdib niya, yung likod niya. Sabi ng pedia, wala naman daw siyang naririnig na something sa baga ng baby ko. Pero since mother tayo, hindi tayo kampante. Kasi nga, nasa instinct natin na parang may mali, na parang hindi yun yung normal eh. So, ayan, nag-request ako ng x-ray na lang din kay doc. Sabi niya, o sige, i-request na lang natin ng x-ray para makampante ka, makita natin yung result kung sa ano ba yung nagko-cause ng grunt-grunt ni baby. Tapos, tinanong ko rin si doc kung ano yung mga nakakapa kong mga small bumps dito sa likod ng tenga niya. So, sabi nga ni doc, yun daw yung pangasipon na naipon tapos hindi lumabas. Pero matutunaw din naman daw yun pag as the day goes on. And then, nagtanong din si doc sa akin kung may history daw ba ng sipon yung baby ko. So, sabi ko nagkaroon siya ng sipon nung mga 1 week, 2 weeks before, pero nawala din naman kasi pinainom namin ng oregano. And then, napapansin ko rin that time yung likod ni baby malamig. So, ayun na nga, pina-x-ray na namin siya. And then, yung result, nagkaroon siya ng lower left lung pneumonia daw. So, ayun, binalik ulit namin siya sa doktor and then iniresetahan siya ng mga antibiotics and vitamins. So, tatlong gamot yung niresetan sa akin ni Doc. Yung isang antibiotics para dun sa pneumonia niya, and then antihistamine para dun sa ilong niya. And then, yung parang isa is yung tinutunaw namin sa tubig and then sinasama sa gatas niya pag itinitimpla for 2 weeks ng inuman yon. So, after nun, ayun, nawala na yung pag-iri-iri ni baby. So, ayan mga momshies, kung may mga napapansin kayong kakaiba sa mga baby nyo, yung hindi normal na dati wala naman siyang ganyan, tas biglang nagkaroon ng ganyan, mas mabuti na ipa-check up nyo na lang. So, ngayon, iniiwas ko talaga siya sa mga usok, like usok ng mga sigarilyo, ganon. And then, lagi kong chine-check yung likod niya kung malamig yung mga paa niya kasi dapat warm yung temperature niya. And then, kung may mga ubo sipon siya, kailangan talaga agapan niyo agad. Huwag niyo nang hintayin na lumala pa. Tapos, ayun, healthy foods lang kay baby. Kain siya ng prutas, gulay. So, ayun lang, share ko lang sa inyo. So, comment na kayo kung may mga question din kayo or gustong malaman. Anyway, kung naghahanap kayo ng budget-friendly and quality na mic, ito pala yung gamit ko. This is from TNW. Ito yung ginagamit ko sa mga pag-voice over ko and vlogs. So, nasa yellow basket ko lang yan. Thank you for watching. Bye!